Tara na't isulong ang bagong edukasyon. Candon City Division, tara na!
Isang mapagpalang araw sa inyo, aming mga minamahal na mag-aaral, mga masisipag na magulang at taga-subaybay na mga bata. Ikinagagalak namin kayong anyayahan dito sa Tirad Pass Network, DepEd Candon City TeleSkwela, kandungan ng kaalaman tungo sa kahusayan at kaunlaran. Tayo ngayon ay nasa ating ikatlong aralin sa Health five. Ako, si Teacher Risa, ang inyong magiging guro sa araling ito. Inyong ihanda ang inyong katawan at isipan sa ilang minutong talakayan upang pagyamanin ang inyong kaisipan. Handa na ba kayo? Halina't matuto! Ngayong araw na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa iba't ibang paraan ng pagpapanatili ng kalusugang mental, emosyonal, at sosyal. Ito ay batay sa Most Essential Learning Competency na Suggest Ways to Develop and Maintain One's Mental and Emotional Health. Pagkatapos ng aralin, inaasahan kong makakamtan natin ang ating layunin. Iyan ang naimumungkahi ang mga paraan ng pagpapanatili ng kalusugang mental, emosyonal, at sosyal. Tingnan natin ang larawan. Bakit kaya masaya ang bata sa larawan? Ano ang kaugaliang mayroon sa kanya, bakit siya masaya? Narito ang mga posibleng dahilan. Maalaga sa sarili. Masipag mag-aral. Matulungin sa kamag-aral at guro. Ginagamit ng wasto ang oras. May tiwala sa Diyos at iba pang dahilan gaya ng inyong naisip. Ngayon, ating pag-aaralan ang iba't ibang paraan para mapanatiling malusog ang mental, emosyonal at sosyal na aspeto.
Para sa kalusugang mental, ito ay ating mapapanatili kung una, magkaroon ng regular na ehersisyo. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng pagtulong sa mga simpleng gawaing bahay katulad ng pagwawalis o pagdidilig. Pangalawa, gamitin ang oras sa mga kapaki-pakinabang na gawain katulad ng pagbabasa. Sunod, magkaroon ng sapat na tulog, hindi labis o kulang. Ang isang batang katulad mo ay dapat matulog ng walong oras sa isang araw. Kumain ng masustansyang pagkain katulad ng tama, mga gulay at prutas. At ang panghuli, iwasan ang alak at sigarilyo. Bakit kaya dapat iwasan ang mga ito? Magaling! Ang mga ito ay nakasasama sa ating kalusugan. Upang mapanatili naman ang kalusugang emosyonal, dapat tayo ay, una, kumain ng tama at mag-ehersisyo. Pangalawa, gumawa ng tamang desisyon. Iwasan rin ang alkohol at droga. Makinig ng kaaya-ayang musika at manood ng kapaki-pakinabang na palabas katulad ng DepEd Candon City TeleSkwela. Maging magiliw sa mga kaibigan, kamag-aral o kamag-anak. Gawin ang makapagpapasaya sa sarili. Itakda ang layunin sa sarili at sikaping makamtan ito. Iwasan rin ang pag-iisip ng negatibo. Panatilihin rin ang pagpapahalaga sa sarili at isipin ang kapakanan ng kapwa. Para mapanatili ang kalusugang sosyal, ito ang nararapat gawin. Una, marunong makipagkaibigan. Bukas sa pakikipagkomunikasyon. Marunong makisalamuha sa iba't ibang uri ng tao. Nauunawaan ang nararamdaman ng kapwa-tao. Nailalagay ang sarili sa sitwasyon ng iba. Pang-anim, kayang harapin at lutasin ang mga suliranin o tensyon. May tiwala sa mga taong nakapaligid sa kanya.
May paggalang sa nararamdaman ng kapwa, kayang tanggapin ang pagkatao at ugali o asal ng kaibigan, kamag-aral o katrabaho. Marunong makinig at umunawa sa saloobin. Ngayon, nalaman at natutunan niyo na ang iba't ibang paraan sa pagpapanatili ng kalusugang mental, emosyonal at sosyal. Tayo ay magkakaroon ng maikling pagsasanay mula sa ating napag-aralan. Handa na ba kayo? Simulan natin. Ang mga sumusunod na pahayag ay mga paraan ng pagpapanatili sa kalusugang mental, emosyonal at sosyal. Isulat ang K M kung kalusugang mental, K E kung kalusugang emosyonal, at K S kung kalusugang sosyal. Unang bilang, magkaroon ng sapat na tulog, hindi labis o kulang. Sagot, K M. Pangalawang bilang, kumain ng tama at mag-ehersisyo. Ang sagot, K E. Pangatlong bilang, maging magiliw sa kaibigan, kamag-aral o kamag-anak. Ang sagot ay K E. Pang-apat na bilang, iwasan ang pag-iisip ng negatibo. Ang sagot ay K M. Panglimang bilang, gawin ang makapagpapasaya sa sarili. Ang sagot ay K E. Ang kalusugan ay hindi lamang kawalan ng karamdaman. Ito rin ay ang pagkakaroon ng malusog na pangangatawan at maayos na mental, emosyonal at sosyal na kalusugan. Mahalagang pagtuunan ng pansin ang kalagayan ng bawat aspekto ng pagkatao dahil malaki ang epekto nito sa pangkabuuang kalusugan. Kaya dapat panatilihing malusog ang mental, emosyonal at sosyal para mabuhay ng matiwasay. Gawin ulit natin ang susunod na gawain. Isulat ang tama kung ang pangungusap ay nagpapakita ng paraan tungo sa pagpapaunlad at pagpapanatili sa kalusugan ng damdamin at isipan, at mali naman kung hindi.
Ang taong may malawak na pang-unawa ay kinagigiliwan. Ang sagot ay tama. Pangalawa, ang mabuting pakikitungo sa kapwa ay nakapagpapalubag ng loob. Ang sagot ay tama. Pangatlong bilang, ang pagkabalisa ay nagpapakita ng pagkakaroon ng malusog na isipan at damdamin. Ang sagot ay mali. Pang-apat na bilang, ang pagtutulungan sa mga gawain ay nagpapakita ng may mabuting relasyon. Ang sagot ay tama. Panglimang bilang, ang pagkakaroon ng maraming problema ay maaaring magdulot ng mabuti sa katawan. Ang sagot ay mali. Sa pang-anim na bilang, ang sobrang pagkapagod o stress ay hindi nakakaapekto sa pangkalahatang kalusugan ng tao. Ang sagot ay mali. Sa pangpitong bilang, ang pagiging palakaibigan ay nakatutulong upang magkaroon ng magandang kalusugang sosyal. Ang sagot ay tama. Pangwalong bilang, ang pagkakaroon ng masayang pamilya ay nakatutulong upang mapaunlad ang kalusugan ng tao. Ang sagot ay tama. Sunod, ang aktibong pagsali sa mga gawain ay nakatutulong para magkaroon ng malusog na isipan at damdamin. Ang sagot ay tama. At ang panghuli, ang may malusog na damdamin at isipan ay marunong maglutas ng problema at mga pagsubok sa buhay.
Ang sagot ay tama. Binabati kita dahil nagawa mo ng maayos ang gawain. Sana ay may natutunan kayo sa ating aralin sa araw na ito. Muli, ako ang inyong guro sa Health five, Teacher Risa. Maraming salamat, hanggang sa muli!